Good afternoon mga ate kuya. Share ko lang sa inyo, no, mukhang tama yung uh, sinabi ni Sir Gary na pagkatapos ng ulan ay maglalabasan yung mga flowers. Uh, last two days ago ay umulan kasi. Uh, ngayon ay Huwebes, nung Tuesday malakas ang ulan dito. At tama nga siya, no? Napansin ko, naglabasan yung mga flowers ano itong dragon fruit ko. Kasi nung mga nakaraang araw wala pa naman ito. Ayan, no? Dami. Tapos ito pa. Meron dito. Ah, uh, ayun, no? Tapos yung nandito, ito mukhang flower din to, nagbukulan na to eh. Mukhang maglalabas ng flower na to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang bud eye. Ito pa, anim, pang-anim. Hindi lang makita dahil malabo yung ano ko, yung camera. So tama siya, no? Ito pa, oh. Na after na umulan ay maglalabasan yung flower bud. Ah, mukhang uh, ito pa, oh. Na-trigger. Na-trigger yung mga bud eye. Ito, ito kasi, dito kasi lumalabas yung mga bulaklak. Ayan, oh. Ang tataba. Kita naman na, oh. Ito pa. Ayan, oh. Tapos yung doon pa. Nakakatuwa. Sana lang magtuloy. Ito pa, oh. So napakadami niyan kapag nagtuloy yan. Pero na-expect ko na na hindi lahat yan magtutuloy kasi meron at meron ma-abort dyan. Ito lang medyo matagal ang ano nito, no, mag-produce ng bunga o ng flower. Ano to eh? Ah, kung di ako nagkakamali ay uh, Vietnam White. Ay hindi, unknown to eh. Void, uh, Noid to eh, Noid. Noid variety, ibig sabihin hindi alam ang exact na I D ng variety nito. Ito kasi ay naingi ko sa Tanay. Medyo malalaki yung ano niya, yung tangkay o branch. So hindi ko alam kung anong variety. Meron dito, meron akong uh, Moroccan Red. Ayun, no? May flower na rin. Ito, mukhang wala pa. Abangan natin. Orange Giant ito. Ito ay Orange Giant. Yung katabi niya, Vietnam White din yata. So, totoo pala yung sinabi ni Sir Gary na kapag pagkatapos umulan, expect mo na na maglalabasan ng flower. Ah, ito meron na oh. Oh, ito yung galing sa Tanay kan na ano sinasabi ko. Nagbukulan na. Yung mga bud eye nila oh. Hindi lang ganong kita. Malabo yung camera ko. Ayun, oh. Ito pa. So, na ano sila, na trigger o nagsilbing inducer yung ulan. At napansin ko rin sa baba yung mga tanim ko, medyo bumula sila nung pagkatapos na umulan. Check natin. Eto, bata pa kasi to. Kaya puro dahon yung nilalabas. Shoots, new shoots. Eto, wala pa rin. Okay, yun lang mga ate kuya, no? Uh, in-update ko lang kayo para may idea yung mga bago lang ding nagtatanim ng dragon fruit na kagaya ko. So, Marami-rami akong aabangan. Thank you, Lord. Etong ganito, pinutol ko kasi dito, naglabas ng new shoots, pinuputol ko na yan para mag-trigger siya na flower yung ilabas niya. Ito rin, no? Pinutol ko. Okay? Salamat sa panonood. God bless.